Hello mga Lods! So, ito na yung first installment ng ating kalye serye. Tatawagin natin tong kalye serye kasi palagi akong nasa kalye. Um, malimit kasi dito talaga driving dito sa New Zealand kasi mahalaga dito yung may sarili kang sasakyan kasi mahirap ang transport system dito. Although nagbabago na siya ng konti, pero as compare sa Pinas, malayo siya. Medyo mahirap pa ang biyahe dito kasi per oras, tapos hindi siya mismo dun sa malapit sa destination mo. So medyo kaya mas maganda talaga dito nag nagbibiyahe ka, um, may